Ito, bago ako pumunta dito, may nagpahabol na tanong doon sa parokya namin.
Wow.
Sabi niya kasi, I really want to ask, ano ang kahalaga ng novena?
Sana madali.
Bakit siya 9 days? At kanino ako magna-novena? So she was really asking about the concept of novena.
Ah, okay. Well, normally, the novena, 9, I cannot say whether it is a Spanish or Mexican. Parang galing kasi much of our faith and devotions came from Spain, but through Mexico. In fact, a lot of probably our devotions, especially of mga procession, come from Mexico. So there must be a historical something about nine. Nove nga eh.
Oo, no.
Nove means nine.
Very Spanish.
Pero if you want to speak about matagal na, biblical pa, it's normally 8 days.
Ah, okay.
Case in point, ha, may liturgy ang 9 na araw bago magpasko, Which begins on the 16th.
Oh, true. True.
Okay? Pero wala yan sa traditional. The beginning really is 8 days lang. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 8 days before Christmas. It starts with the Gospel of Matthew, genealogy. Yung 16, pabago-bago yan every year. So, 8 days yan. Tapos meron tinatawag tayong octave. So, Christmas Day, no? 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 1. Just January 1. 8 days na naman. Di ba?
Oo.
8 days before Christmas, 8 days of the Christmas season.
Season.
Na, hindi, yung octave ang tawag nga, octave of Christmas. So the word is octave.
Oo.
Teka muna. Sa music.
Octave din.
Wow. Galing, di ba?
Saka may Easter octave, di ba?
Ang Harmony, oh, the same. Pero harmonious, may rhythm, nandun sa loob ng octave.
Correct.
Oh. Siguro yun ang mas matagal eh. Yan ang mas matagal na tradisyon ng pagse-celebrate is 8 days. The same as Passover, the same as Pentecost, they call it Shavuot, the same as Hanukkah, the same as all these festivities of the Jews were 8 days. Normally 8 days. So, I think when you ask me the novena, now, What does a novena do? It prepares you to celebrate, no?
Usually before a feast.
Before a feast. So, kunyari, patron, maging si San Ildefonso sa San Ildefonso Parish, o kaya si Santa Tecla, o kaya si San Juan Nepomuceno. It depends, di ba? Pero ang maganda rito sa 9 days na yan, na novena, not only they have prepared, no? Kasi meron ngayong mga novena booklets eh. They don't only prepare prayers, pero they prepare intentions.
That's true.
So, depende ngayon. Kunyari, ewan ko ba, no? San Isidro Labrador.
Harvest.
Harvest, ano yan, May 15. So, ang laking novena yan before that. Pero yung preparatory na yun, tinatawag ang mga tao maghanda. Siyempre, handaan nila yung physical. Mga palamuti, ganun-ganon, di ba? Pagkain. Pero siguro paghandaan ng puso.
Okay.
Sa aming mga taga Don Bosco, sa atin, ang nobena does not end without going to confession.
Ah, tama. Tama.
May pakumpisal dapat. Kasi ang pinakamagandang paghahanda ay tanggapin mo ang komunyon.
Tama.
Nagdobena ka, nagdobena ka, pero hindi ka makatanggap ng komunyon kasi may mortal sin ka. So really, the meaning of the novena is prepare yourself. So similarly, Christmas novena, prepare yourself to accept Christ, for the birth of Christ.
For the birth of
But accept Christ, sana. Tanggapin mo sa komunyon. Kung ano kaliit si Kristo sa sabsaban, mas maliit pa siya sa ostya. Kung naniniwala ka siya pinanganak sa sabsaban in that poverty, look at the poverty of the Eucharist. And that's the meaning of the time of the novena. Prepare your heart. Now, mathematics. Ang galing ng ating 8 days. Ang atin, merong nilagay tuloy doon ang mga titles that talk about Jesus. Ang tawag dyan, O Antiphons.
Antiphon.
Ito sa Advent season, merong O Wisdom, O King, O Lord, all of that. O Ruler, and so forth and so on. Okay? So, O Key of David, O, di ba? Ayan, meron tinatawag na O Antiphons. And they preclude, they prefigure, they already in the Old Testament, they say, He will be this. This born in a stable, poor as it is in Bethlehem, and yet is the Son of David. No, he's the Son of God. No? So, yan, meron diyang parang time to prepare. Now, mas mahalaga po talaga, Lalo na siguro, no? Dahil karamihan ng ating OFW, gusto nila makipagpaskuhan sa atin.
Oo nga.
Ano ba yung ad agency ninyo na ang ganda-ganda ng Paskong ginawa nyo before? Di ba? With Coca-Cola ba yan? Or with McDonald's ba? Pero ngayon, alam nyo, ang Pasko, ng gustong-gusto ng mga tao sa advertisement ng mga products is sama-sama, salo-salo Ang pamilya.
Ang pamilya.
Could you just imagine, no, ang mag-anak na wala yung ama? Normally, 8 months, minsan 2 taon. Meron ko nakilala eh, ginawa ng Coca-Cola. 14 years, hindi nakauwi yung mama.
Pinabalik nila.
Pinabalik nila. Pa-surprise pa.
Ah, surprise.
And what is the pabalik? Sa Pasko kasi nagre-reunion ng pamilya sa Pasko. So what I'm saying is that sana mabuo. Ano gusto mong buuin? So ikaw sa puso mo, buuin mo ba isang pag-uugali, isang Parang relasyon sa kapwa?
Relasyon.
O lagyan mo ng nobena. Di ba? Pwede mo gawin gano'n sa mo. Ano ba pwede nobena? Eh, kunyari, yung birthday, lagyan mo ng nobena.
Before ng birthday mo.
Oo, yung 9 na araw na yun, magpasyam ka sa sarili mo.
Oo nga, no?
I-prepare mo ang birthday mo kasi 60th mo, sabihin natin, oh, pasali mo sa mga anak mo, sa mga anak mo, sa apo mo.
Oo nga, Oo nga, no?
Kasi magsa-75 wedding anniversary, just imagine, 75. Ilang taon yung asawa, 15 at saka 16. Kasi unless you are 100 years old, di ba? Pero merong iba, ano, sa 75 years of wedding. Kasi aga na nag-asawa. And just imagine, 60 years, andun yung buong mag-anak mo. Ang laking preparasyon yan.
Oo.
Pero ano ba preparasyon? Hotel, pagkain, damit. Maganda siguro. Family recollection.
Oo nga, no? Recollection as a family.
Kunyari, family na mag-uusap-usap. Nasaan ka na ba ngayon? Ganito ka tayo ngayon.
Anong gusto mong i-improve natin?
Sana naman.
no?
Di ba dalawang tanong na yun, no? Ang sabihin mo nga, sagutin mo to, ganito kami ngayon.
Oo.
Ganito ang aming pamilya ngayon, tatay, lolo. Sana naman. O, di ba? Alang-alang sa inyo, bago kayo mamatay.
Oo nga.
No? Ito makita nyo, lalo sa inyong kapamilya, na pinaghandaan nyo na magkakaroon ng gantong mamanahin, di ba? Ang the best is, minamana po namin ang pagmamahalan niyo mag-asawa ng lolo't lola.
Mga turo nyo sa amin.
Turo, legacy sa amin, bumaba hanggang apo ninyo.
Oo.
Di ba?
Mapasa.
That would be the best.
Nice.
So you don't have to have a novena of a saint. Pero of course, kung ang birthday mo, kamukha ng akin, Francis Xavier, then gamitin mo na rin sa paghanda mo.
Yung feast ni Francis Xavier.
Hindi, pag-aralan mo yung santo mo.
Ah, oo nga naman.
Sa 9 na araw na yun, magbasa ka tungkol sa santo mo. At ano man ang kanyang virtues, gawin mo.
Hindi ko kilala yun sa akin eh. Saint John of Katie something.
Oh, wow.
Andy research ko. Sige, Father.
Oo. Magaling yan.
Total, birthday ko papasko.
Baka parang England ba yon?
Birthday ko papasko eh.
England?
Hindi ko nga alam eh. Pero hindi ko pa na-research sa tinagal-tagal ng buhay ko.
Palagay ko. Pero tignan mo, ang novena is a preparation.
Oo.
Ngayon, may pasyam sa mga namatay. Di ba?
Oo.
Pwedeng novena ba yung pasyam? Oo.
In a way, oo.
Kasi alam nyo,
Tinatawid mo siya, di ba?
parang gusto mong parang you want to reminisce ano nangyari sa taong mahal mo to. So pag-uusapan nyo. So you don't break up already. Kalilibing pa lang. Meron pang ilang araw kasi magpapasyam ka. So may mga tao na hindi lang ang pasyam is the day he died eh. Pero some people say the day he got buried, so that we buried, and so we have 9 days.
The day he got buried.
Eh kasi ngayon siguro, the day he died, and after 2 days, oh, vigil lang, tapos binibig nga, sabi na, oh, sige, bilang tayo dito.
Oo. Baka 3 araw na vigil yun.
So yung pasyam, di ba? 9 days. So that's also ano, after. Pero maganda yun, memory naman, no?
Memory.
Parang, so it's something that importante siguro sa ating buhay.
Saka maganda din after the burial, you celebrate his life again. Eh. Nung pasyam yun ay pag-uusapan niya yung buhay niya.
Yes.
Mas, kasi iyakan talaga yung loss eh.
Yeah. Tingnan mo yung legacy, no? Anong iniwan niya na valuable sa pamilya. Ay, ibig sabihin, therefore, kung ang tanong ay ano ba talaga ang purpose ng novena?
Oo. Ng novena.
Maghanda o kaya to remember at tanggapin ang iniwan na legacy at bigyan ng value.
So pwede ba? Kasi yung birthday, novena before your birthday, nung pinanganak ka, what about inovena mo? Yung, napag-usapan natin ito yung Happy B-Day, Baptism Day, naging anak ka ng Diyos.
Oo, correct.
Di ba dapat i-milestone din natin na B-Day ko, hindi lang birth.
Baptism din.
We should also celebrate Baptism Day.
Eh di ba, kung may novena tayo sa birthday ni Jesus, eh, pwede ka mag-novena sa birthday mo.
Oo nga, di ba? Di ba?
Di ba?
Yun. That's nice, nice. This is a nice talk, especially papasko na.
Well, I mean to say, kunyari, namatay si Jose Rizal sa December 30, eh ba't di natin balikan ang values ni Jose Rizal? Balikan natin ang kanyang sinulat.
Oo, correct, correct.
Di ba?
Kasi itong Pasko, di ba, celebration yung birth. Parang handaan din ng pamilya, isang buong pamilya ang simbahan.
Oo eh. Yes.
It's nice, ah. Ang galing mo.
<laughs>
<laughs> So, 9 days. Let's prepare for Christmas and
Please subscribe, ha? Share na itong ginagawa namin.
like. So, thanks.